Ito siya guys, nandito na tayo. Kita ko na yung bahay. May pala mga private property dito na nakakano, nakapaskil.
Tatlo.
First, second, may third pa.
Second, third. Solid.
Talagang matigas, solid na bato.
Aha. Apo.
Kaya kung magkaroon ng kon dito, lindol, matibay. Uh, yan yung Batangas Bay. Tapos Mount Banoy.
Are po, ito pong may tower yan.
Ah, ito, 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 ito. Madalas nakikita nyo mga bahay na nakatayo mismo sa lupa. Pero dito mismo sa Batangas City ay meron tayong natagpuang bahay na kakaiba. Ito siya mismo tinatawag nilang bahay sa bato. Ito pala ay kinonstruct noong taong two thousand twenty-one. So mahigit ilang taon din yung nakalipas bago natapos ito. At itong bahay sa bato na ngayon ay isang tourist destination dito dahil talagang pinupuntahan ito. Ito pala siya ay private property. So tara, puntahan natin ito ngayon na dahil napakaganda ng view dito. Diyan sa third, makikita mo yung three sixty view ng Batangas Bay at iba pa. So parang literally nakalutang ka dito sa ibabaw oh, kasi ang lakas ng hangin yan, no? Nandito na tayo ngayon sa Gov Antonio Carpio Road. Dito po yun sa Batangas City. Kakanan tayo ngayon dito sa Talumpok East. Dahil dyan natin pupunta ngayon. Dinadayo ng mga turista. Ito po yung tinatawag din ng bahay sa bato. So ano ba to? Barangay San Jose Sico. Yan. Kabay na maganda to siyang pasyalan nyo. Pero alamin natin mamaya kung anong araw lang to bukas. Tsaka kung anong makikita nyo dito. And ito kasi pupunta natin mamaya, kung siya, private property. Ito yung papuntang uh, Mount Banoy or Mount Manoy din tawag nila dito. So packet ng packet to siya mamaya pagdating natin doon. Ang ganda pala ng uh, lugar dito. Talagang uh, mala probinsya feels. Oh. Maliit lang yung kalsada pala dito. Parang uh, palang siya. Two lanes. Doon sa Gov Carpio Road, eight to ten minutes. At uh, ito na nga yung Barangay Talumpok East. Ayun. So maganda pala dito pag uh, nag-rides kayo ng ano, motor. Oh. Ang ganda ng uh, tanawin.
Ah, pagpasok nyo pala dito, merong uh, checkpoint. Okay, tanong tayo dito ah. May inspection dito. Muna tayo kanina, dahil bago kayo papasok dito, merong uh, inspection, tapos maglalag kayo ng information. Then meron kayong mabayaran na entrance fee. Mga twenty pesos yung binayaran ko dito eh. So ito ngayon, papunta na tayo sa bahay ng bato. So magkukuhan pala dito, matarik. Pataas ng pataas to eh. Kaya dinadayo ito ng mga turista dahil sa napakagandang design at napakagandang overlooking view na makikita mo yung uh, Batangas Bay dyan. So simula doon mga seven minutes bago makarating pa doon sa bahay. Ito, malapit na tayo. Yung kalsada pala, halos sa uh, sakto lang sa pang uh, dalawang sasakyan, no? Siguro pag malaki baka mahirapan, no? You know? Grabe. Ang taas pala talaga nitong bahay na to, no, tino? Mahigit five minutes na tayo nga umaakyat dito. Pataas ng pataas. Kita mo dito halos bagong gawa yung kalsada, oh. Literal na sa ka, tuktok ng bundok talaga, oh. Ah, grabe. Ito na yung pinakamataas, oh. Huh. May pala mga private property dito na nakakano, nakapaskil. So ito yung Sitio Banoy. Oh, grabe, ang taas pala, oh. Ayun, so ito na yung bahay sa bato. Grabe, ang taas. <laughs> Talagang pag first time mo dito, talagang uh, bahin ka eh. Kala ko nga papunta sa kuwan na to eh. Langit, grabe ang taas, oh. Ayan. Ito muna tayo, ah. Ayun guys, so pagpasok nyo dito, merong uh, kuwan dyan, schedule kung anong oras sila bukas, tapos kung anong araw. Ayan, oh, para sa mga pupunta dito. Simula dun sa may parkingan, aakyat ka dito ng mga ilan minutes pa. Dalawa to. Ito dito siguro isa.
Nasa tuktok talaga. So maglalakad ka pala mahigit mga five to seven minutes. Hmm, tapos puro mga puno pala dito. Paano pa siya ha? Pocket pa to. So dito mo na makikita to. Grabe, ang taas pala, no? Guys, nandito na tayo. Oh, yan na yung bahay sa bato. Kasama natin si Sir ngayon, ah, Sir Jimmy.
Apa.
Ah, siya po yung caretaker dito ng uh, bahay sa bato ng uh, Barangay Talumpok Silangan East ng uh, Batangas City.
Talumpok Silangan, Batangas City. Ah, ah, yan.
So ngayon, uh, yan, sasama tayo ni Sir dito para ikutin tong bahay na
Bali po ay tatlo.
tatlo. Okay. Dito muna tayo sa baba. Ito yung kanyang kabay, no? Gawa sa bato talaga dito.
Solid pong bato talaga.
Oo. So, ito kabayan, talagang totoong bato, sir.
Hindi yan pa.
Hmm.
Totoo pong bato yan.
Kaya pag pinukpok mo kabayan, no?
Talagang bato ho yan, solid.
Talagang matigas, solid na bato.
Aha. Apa.
Kaya kung magkaroon ng kwan dito, lindol, matibay. Oh.
Kasi wala naman po dito kaming nahukay na lupa. Talagang itong foundation ng bahay eh bato talaga.
Oo. Ah.
Lahat.
So, kwan pala, one hundred percent yung foundation ng bahay, bato.
Han, ah. Ah, bato.
So, ito, papasok ng kwarto.
Bahay po, sa kwarto po, sa baba.
Oh, yan. Anong beach to, sir?
<laughs> Ipinaint lang po nung kanyang pintor.
Artist niya. Oh.
Wala ho siyang ginaya. Siya na, yan lang ho ipinaint niya diyan.
Ah, maganda yung design na. So, dito, sir, matatanaw yung Batangas Bay.
Tanaw po, sir. Medyo lang po mapag, kaya hindi nyo masyado makikita ngayon.
Oh, yeah.
Ito po yung Batangas Bay.
Ah, dyan, sir, ayan.
Ito yung Mindoro.
Ah, Mindoro na dyan na.
Ah, dito po sa side na to.
Ah, di natin matanaw kabayan dahil sa bundok. Meron pang mga nakatira dyan sa taas? Sa bundok na yan?
Mount Banoy po dito.
May mga bahay pala sa baba, sir.
Ito, ito po yung bato talaga. Ba- bato. Kita nyo, kapatagan naman yung baba.
Oo.
Ito ho yung bato. Para siya naka ganyan. Patag ho yung baba.
Oo, parang nakatayo, no?
Ah. Madami pong bahay dyan. Yun. Pasyalan din po yung bahay na bagong pagawa yun.
Bagong gawa din dyan, no?
Bakasyonan ho ng may-ari din. Iba din hong style yun.
Hmm. Ano sa yung bahay niyo parang parang try ito yan. Ah, okay. Parang pamilya din sa kan pala, Bulacan, ganyan din. So dito, sir, may balak pang uh, gawin dito. Ayan.
Dini po.
Hanggang saan ba yung property dito, sir?
Ah, ganyan. Yan po may bakod. Diretso po.
Tapos yung diretso nga dito.
Ah, yan. Kanya pa ho ito.
Ito talaga binili ho talaga ng may-ari dito.
Hmm.
Itong ibabaw mismo lang ng bato.
Bili na property, itong bato lang talaga.
Bato lang ho ang kanyang private din po.
Kanino nabili ito?
Ayan po may-ari. Yung bahay po na green na yan.
Ah, dyan? Ah.
Ayan, sa dulo po ng kalsada. Diyan po nabili itong
Ah, meron pang dalawa sir na.
meron pa po.
Ah, dito sir, kwarto to.
Kwarto po yan.
Ito may mga bench na dyan. Oh. Ah, ito yung unang palapag. Okay. At tatlo pala.
Opo, tatlo.
First, second, may third pa.
Second, third. Ipo, nilagay lang po yung pinaka-view deck, yung mismo kataasan.
Panalo pala dito. Okay, dito muna natin sa first. Dito merong mga bench, tapos may mga pailaw. Di ba, hanggang ano oras kayo bukas dito, sir?
seven to five po.
Ilaw na to.
Mga, ayun po lang solar.
At,
Nandito po yung uh, may-ari overnight generator po yung ginagamit namin.
uh, generate.
Lahat po umiilaw. Source ng kuryente rito.
Yan nga ba yun? So dito makikita mo yung view ng Batangas City.
Opo.
Uh, yan yung Batangas Bay. Tapos Mount Banoy.
Ari po, ito pong may tower yan.
Uh, ito yung Mount Banoy. Yung may tower. So maka, makakaakit ba dyan sir yung mga sasakyan o kaya na?
Pwede po, opo.
O, kaya lang medyo matarik na siya dyan. Pag-aakit kayo.
Maganda po kalsada dyan, sir.
So ito yung next. So ito gabay yung tubig nila malakas dito. Kahit nasa taas ng bundok. Ito guys, so may, may C R para sa mga kanyang visitor. And then, dito sir wala na.
Pababa na po yung daan na yan. Puro rin sa kwarto. Yan po yung, ah, ari po yung stock room.
Ah, papunta na ng concert sa may-ari.
Ito po, kapag kayo na doon sa baba.
Hmm. Ah, ito makikita mo.
Ah, yan, yan ho ang makikita nyo pag kayo nandun sa baba.
Wow. Tara kabayan, punta natin yung pinakatuktok. Sulit yung pasyal nyo dito. Ayun. Ah, meron ng concert itong heart. Ano tawag nito?
Opo.
<laughs>
Pinagawa po namin yan nung Holy Week.
Sakto, pang, pang Valentine's ito, no?
Ah.
Hindi na kailangan ng drone shot to. Oh. Ah, hanggang dyan lang sir, may bakod, no? Yung may barbed wire, hanggang dyan yung property.
Oh, ah. Hanggang lang po dyan yung kanya.
Pero habang paakyat ako sir, marami akong makikita mga private property dyan sa unahan.
Um, marami po.
Oo. Ano, kon din yan, mga gagawin bahay din nila.
Mm-hmm.
Hmm. So dyan malapit sa kalsada, doon, doon tayo dumaan kanino. Marami mga private property. Ah, bukal na tubig to.
Po, bukal. Ah, bukal po.
Okay. Kasi ito sir, ano to? Signal.
Sa kuwan po yan, sa solar. Aha, yung C P-Link.
Bali yung daanan sir papunta dito, wala na yan. Parang yan yung pinaka-patwalk, no?
Alin po? Ganyan na po yan.
Ganyan, nakakasama pa dito, hindi na na. Kasi yung bato lang naman, di ba?
Ah, hindi po plano ng may-ari na kalsadahin kasi masisira daw po yung nature ng ganyan na ho.
Oo, oh, maganda maganda kasi pa naman.
Hanggang doon lang po sa parking ang sasakyan. Talagang lalakadin pupunta po dito.
Yes, palabas na tayo dito. Grabe, napakaganda ng lokasyon. Ito pala siya, kaya pala ginawa ng daanan to para ma-maintain itong uh, natural, no? Hindi na masisira itong lupa, tsaka walang mabawasan dito. Itong bahay sa bato ay binuksan pala sa publiko last year nung Holy Week at ngayon tuloy pa rin siya. Ito pala ay private uh, property, pero dahil sa napakabait ng may-ari, ito siya ay inopen sa public. Pero meron lang silang schedule, usually weekends lang. Pero kung gusto nyo makasure or kung meron kayong mga ibang events like prenup, pictorial, pwede nyong tawagan or i-search ito sa Facebook, itong Bahay sa Bato. Sa mga pupunta pala dito, walang bayad dito. Pwede lang kayo mag-donate kung gusto nyo. Tapos merong balak yung may-ari dito na gawin itong for business purposes. Uh, barang araw, pero sa ngayon, ang plano niya dito ay ito yung pang uh, retirement niya. So napakaganda ng lokasyon ng kon, di ba? Pang retire. So ito yung itsura ng bahay sa bato, di ba? Yan yung pinakakon niya. Actually, ito nabili nilang property pala dito. Itong bato mismo.